Naglalandi na at pwede na ulit nating pabulugan ang ating mga inahing native na baboy. Hello guys, magandang umaga. Update tayo sa ating mga native na baboy. May napansin tayo guys kay Gina na lumalandi na siya. Kaya kailangan na nating ilipat siya sa kulungan ni Max. Isasabay na rin natin si Karen. Dahil nakarecover na rin si Karen at ilang araw na lang ay maglalandi na rin siya. Mahirap kasi guys pag nalipasan ulit ng paglalandi si Gina. Magbibilang ulit tayo ng 21 days. Pagkawalay naman ng mga anak nila ay nabigyan naman natin na sila ng pamurga para makarecover ang kanilang katawan at maiprepare natin para sa kanilang paglalandi. Guys, kawayan lang ang kulungan ng ating mga native na baboy. Kaya kailangan lang natin tanggalin ang nakataling alambre para ilipat sila sa kulungan ni Max. Tapos ibabalik ulit na lang natin guys. Naghihintay na si Max kay Gina. Kaya pala pangalawang araw na na parang iba ang kinikilos ni Gina dahil naglalandi na pala ito. Maingay na kasi si Gina guys at namumula ng kanyang ari at medyo namamaga. Yan ang isang sign na naglalandi na ang ating alagang baboy. Tama nga guys ang araw ng ating paglipat kay Gina at nabulugan na rin siya ni Max. Malaking tulong rin ang mayroon tayong bulugan dahil hindi na natin kailangan maghanapan ng bulugan sa tuwing maglalandi ang ating mga native na inahing baboy. Dahil mabilis lang mawala ang paglalandi ng baboy guys. Kailangan pag naglandi ang baboy, ang sa pangatlong araw ay mapabulugan agad sila. Dahil kapag nalipasan ay bibilang ulit ng 21 days bago ulit mabulugan ang baboy. Sayang guys ang panahon na lilipas na dapat ay buntis na ang baboy. Mayroon niyang taga dito sa amin guys. May alaga rin siyang inahing baboy pero wala siyang alagang bulugan. Sa tuwing maglalandi ang kanyang inahing baboy ay naghahanap siya ng bulugan para mabulugan ang kanyang inahing baboy.
Pero tuwing darating ang bulugan ay nalilipasan na ng paglandi ang kanyang baboy guys. Nakadalawang paglandi pa yata ang kanyang baboy guys. Tapos hindi pa rin ito na pakastahan o nabulugan. Kaya ang ginawa niya ay dito na lang pinabulog kay Max. Kaya kung tatlo pataas ang bilang ng inyong inahing baboy guys, ay mas maganda talaga na mayroon kayong sariling bulugan para hindi malipasan ng inyong inahing baboy. At isa pa guys ay ang ibabayad nyo sa bulugan ay magiging sarili nyo na. Ang ginagawa ko guys ay nilalagay ko muna sila sa kulungan ni Max sa loob ng 21 days. Oobserbahan ko muna sila kung maglalandi pa ba sila o hindi na. Kapag hindi na sila naglandi sa loob ng 21 days ay saka ko nililipat sa kanilang kulungan para doon na ipagpatuloy ang kanilang pagbubuntis. Dahil kapag nasa sarili nilang kulungan ay nakokontrol natin guys ang kanilang pagkain para hindi sila tumaba at hindi mawala o matunaw ang kanilang pinagbubuntis. Kailangan kasi kontrolado natin ang kanilang pagkain guys, ang takal o dami ng kanilang kinakain. Mayroon tayong procedure na sinusunod hanggang sa sila ay manganak. Ngayon ay i-enjoy muna nila na magkakasama sila sa isang kulungan. Si Bernadette guys ang mauunang ililipat dahil pang 27 days na siya simula ng nabulugan ni Max. Pero kailangan pa nating obserbahan hanggang 21 days para malaman natin kung maglalandi pa ba siya o hindi na. Binigyan na natin sila ng katawan ng saging guys, pang merienda nila. Gustong gusto rin nila ang katawan ng saging. Napapakinabangan rin natin guys ang tanim natin na saging. Lahat ng parts ay naibigay natin sa ating native na baboy. Sayang lang rin kasi kung papabulokin lang natin. Yan guys ay pinagkuhaan ng bunga at ang katawan ng saging o dahon ay binibigay natin sa ating mga native na baboy. Guys, ipapakita ko rin sa inyo ang ating dumalagang native na baboy. Sa November ay papabulugan na rin natin sila.
Bali pang 8 months na nila sa November. Kaya kailangan ng mabulugan. Yan si MJ at si Pia. Yung black ay si Pia at yung isa naman na white o medyo dilaw ay si MJ. Mga first week ng November ay nasa kulungan na rin sila ni Max para mabilis maglandi. Pang next year na yan guys, marami tayong mga anak na inahing baboy sa next year. Guys, hanggang dito na lang muna at maraming salamat sa mga sumusuport ng aking videos. Sa mga bago pa lamang nakapanood ng aking video, paki-like and subscribe naman guys na aking channel para lagi kayong updated sa mga gagawin pa nating mga videos. Maraming salamat guys. Bye bye.